Minsan ba, kahit maayos naman ang lahat sa buhay mo, parang may kulang pa rin? Parang pagod ka kahit kakagising mo lang. O kaya parang hindi ka makausad kahit wala namang konkretong problema. Baka hindi mo lang napapansin, pero unti-unting humihina ang mental health mo. At ang solusyon? Hindi laging therapy. Hindi rin instant. Minsan, nasa maliliit na bagay lang pala na ginagawa mo o hindi mo ginagawa araw-araw. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang 10 daily habits na underrated pero sobrang epektibo sa pagpapalakas ng mental health mo. Mga simpleng bagay na pwede mong simulan agad bago ka tuluyang malunod sa stress, anxiety o burnout. Number 1. Simulan ang araw sa katahimikan o pagmumuni-muni. Sa panahon ngayon, pagmulat pa lang ng mata, kadalasan ang unang instinct natin ay damputin ang cellphone. Check agad ng notifications, messages, at social media. Minsan hindi pa nga tayo bumabangon pero punong-puno na agad ang isip natin ng impormasyon, gulo, ingay, at pressure. At dahil doon, kahit bagong gising ka pa lang, parang pagod ka na agad. Walang pahinga ang isip, walang buwelo ang puso. Pero may kakaibang ginhawa kapag sinimulan mo ang araw sa katahimikan. Yung wala munang distractions, wala munang ibang boses, kundi ang sarili mong tinig. Sa mga sandaling yon, binibigyan mo ang sarili mo ng pagkakataong huminga. Not just physically, kundi emotionally at mentally. Para mong tinatanggal ang alikabok sa salamin ng utak mo, para makita mo ng malinaw ang araw. Sa gitna ng mundong palaging nagmamadali, ang tahimik na umaga ay parang anchor, isang bagay na pinanghahawakan mo para hindi ka matangay ng agos ng stress at pagkabahala. Ang katahimikan sa umaga ay parang paalala na hindi mo kailangang sabayan agad ang bilis ng mundo. Hindi mo kailangang magmadali. Hindi mo kailangang mabaliw sa dami ng iniisip. Minsan, sapat na yung umupo ka lang, tahimik at alalahanin kung sino ka, nasaan ka, at anong klaseng araw ang gusto mong buuin. Doon mo rin mapapansin na ang mga bagay na dati mong ikinabahala ay kayang-kaya palang pakawalan kapag hindi ka nagmamadali. Ang katahimikan ay hindi kawalan ng tunog. Ito ay presensya ng sarili mong katinuan. Ito rin ang mga sandaling napakinggan mo ang sarili mong damdamin, mga bagay na hindi mo napapansin dahil palaging abala ang isip. Sa katahimikan, naririnig mong muli ang sarili mong boses. Yung totoo, hindi yung pinipilit lang para mag-adjust sa ibang tao. At kapag nakilala mong muli ang sarili mo tuwing umaga, mas madali mong maharap ang kahit anong pagsubok sa buong araw. Dahil sa huli, ang pinakamalalim na lakas ay hindi galing sa panlabas na mundo, kundi sa tahimik, totoo at payapang relasyon mo sa sarili mong loob.
Number 2, i-monitor ang negatibong pag-iisip at palitan ito. Hindi mo siguro agad napapansin, pero sa bawat araw, daan-daan o libo-libong kaisipan ang dumadaan sa utak mo. At sa dami ng mga ito, may ilan na paulit-ulit, mabigat, at minsan mapanira. Ito ang mga tinig sa loob ng isipan na parang walang sawang bumubulong ng mga bagay na nagpapababa ng tiwala mo sa sarili. Nagpaparamdam na parang hindi ka sapat o paulit-ulit na pinapaalala ang mga pagkukulang mo. Minsan, hindi na natin namamalayan na tayo mismo ang nagpapahirap sa sarili natin sa pamamagitan ng mga salitang pinaniniwalaan natin sa loob. Ang masaklap pa, akala natin normal lang yon. Akala natin parte lang talaga ng pagiging tao ang laging duda, laging takot, laging pagod kahit wala pa namang nangyayari. Ngunit ang totoo, may magagawa tayo upang maiwasan ang patuloy na pagsugpo ng ating sarili sa ating mga pangarap at kaligayahan. Ang unang hakbang ay awareness. Yung pagiging mulat na may mga kaisipan kang pumapasok na hindi na nakakatulong, kundi nakakasira na. Hindi ibig sabihin ay masama kang tao kapag may negative thoughts ka. Lahat tayo nagkakaroon yan. Pero malaking kaibahan ang ginagawa ng isang taong pinapansin at tinatanggap ang mga ito kaysa sa taong hinahayaan lang silang maghari sa isip. Kapag natutunan mong hindi paniwalaan ang mga iyon, doon mo matututuhan kung paano magpatuloy ng mas matatag at mas maligaya. Kapag natutunan mong bantayan ang takbo ng utak mo, yung parang may internal traffic enforcer ka na nagsasabing, "Teka lang, delikado tong iniisip mo." Mas magkakaroon ka ng kontrol. Hindi mo man agad mapatigil ang mga negative thoughts, pero unti-unti mong natututunan kung paano hindi sila paniwalaan. Tandaan mo, hindi mo kailangang patagilid na tanggapin ang lahat ng dumadating na emosyon. Ang hakbang na pagtanggap ay pagpapalakas ng iyong kakayahan upang tumayo at magpatuloy. At doon na papasok ang tunay na pagbabago, ang kapangyarihang palitan ang direksyon ng iyong isipan. Hindi ito tungkol sa pagiging positive palagi o pagpepeke ng kasiyahan. Hindi ito tungkol sa pag-iwas sa realidad. Ito ay tungkol sa pagkakaroon ng lakas na tanawin ang mga pagsubok at makita ang mga posibilidad sa kabila ng lahat ng paghihirap. Ito ay tungkol sa pagbibigay ng ibang lente, isang mas makatao, mas malumanay, at mas makatotohanang pananaw sa sarili mo at sa sitwasyong pinagdaraanan mo. Ang pag-shift ng mindset ay hindi madali, pero posibleng matutunan. Ang pagiging handa na makipagtulungan sa sarili mong pagbabago ay magbibigay sa iyo ng kapangyarihan upang magbukas ng mga bagong oportunidad at solusyon.
At kapag naging ugali mo na ito araw-araw, yung hindi mo na hinahayaan ang isip mong sirain ang araw mo, unti-unti mong mararamdaman na gumagaan ang bigat, lumilinaw ang direksyon, at mas nagkakaroon ka ng respeto at malasakit sa sarili mo. Sa paglalakbay na ito, natututo ka ring magbigay ng tamang puwang para sa iyong sarili at magsimula ng isang bagong chapter ng mas maliwanag na pananaw sa buhay. At sa panahon ngayon, yun ang isa sa pinakamahalagang bagay na kaya mong ibigay sa sarili mo. Number 3, mag-connect sa ibang tao, kahit saglit. Sa panahon ngayon, madaling isipin na kaya nating harapin ang lahat ng mag-isa, lalo na kung nasanay tayong magtiis, kumimkim, at manahimik. Pero ang totoo, kahit gaano pa tayo katatag, hindi talaga natin kayang mabuhay ng walang koneksyon. Ang pakikipag-usap sa ibang tao, kahit simpleng kumustahan, saglit na usapan, o ngiti man lang, ay may kapangyarihang nagpapagaan ng loob sa hindi mo inaakalang paraan. Kasi sa likod ng mga abalang araw at mabibigat na iniisip, minsan ang kailangan lang natin ay maramdamang may nakakakita sa atin, may nakakarinig, may nagmamalasakit. Hindi mo kailangang i-share ang buong kwento ng buhay mo. Hindi mo rin kailangang ipilit ang sarili mo sa mga taong hindi handang makinig. Pero ang maliit na ugnayan, yung simpleng pakikipagkapwa-tao, ay kayang basagin ang pakiramdam ng pag-iisa na unti-unting nakakabawas ng lakas at saya sa araw-araw. At sa mga sandaling nagiging abala tayo sa sarili nating mundo, nakakalimutan natin na ang simpleng koneksyon na ito ay hindi lang nakakatulong sa ating emotional na kalusugan, nakakatulong din ito sa ating mental at physical well-being. Kapag may ibang tao kang nakakasama, mas nababawasan ang stress at mas naa-activate ang ating feel-good hormones. Kaya't may dahilan kung bakit mas magaan ang pakiramdam mo pagkatapos makipag-usap sa kaibigan o kapamilya. Kapag may koneksyon ka sa ibang tao, napapaalalahanan kang hindi mo kailangang buhatin ang lahat mag-isa. May mga sandali ng paghinga, pagtawa at pag-uunawaan. Hindi lang ito tungkol sa paghahanap ng kasamahan. Ito rin ay tungkol sa pagiging tapat at bukas sa iba. Dahil sa bawat ugnayan, may natutunan ka. Mga pananaw, mga karanasan, o kahit mga simpleng sagot na nagpapagaan sa problema mo. At minsan, doon mo mararamdaman na kahit pa may pinagdadaanan ka, hindi ka nag-iisa. Ang simpleng koneksyon ay pwedeng maging tulay pabalik sa pag-asa, sa aliwalas ng damdamin at sa pananabik na harapin ang panibagong araw. Ito ay reminder na hindi mo kailangang maglakbay mag-isa sa bawat laban. At minsan, ang tanging kailangan mo lang ay ang pagpapakita ng malasakit ng iba. Dahil sa bawat totoo at taos-pusong ugnayan, nabubuo ang pakiramdam ng pagkatao. Napapaalala sa'yo na mahalaga ka. Hindi dahil sa kung anong naabot mo, kundi dahil isa kang taong karapat-dapat mapakinggan at mahalin.
At minsan, sapat na yung isang taong totoo ang pakikitungo para mabawasan ang bigat na matagal mo nang kinikimkim. Ang bawat koneksyon, kahit gaano kaliit, ay isang hakbang patungo sa mas matibay na emotional na kalusugan. Ang simpleng pagtanggap at pag-unawa mula sa ibang tao ay maaaring magsilbing suporta na magdadala sa iyo ng lakas at tapang upang magpatuloy. Number 4, mag-detox mula sa social media at negatibong impormasyon. Sa panahon ngayon, halos parte na ng pang-araw-araw nating buhay ang pag-scroll sa social media. Pagkagising pa lang, hawak na agad ang cellphone. Sa bawat pahina ng feed, iba't ibang post ang bumubungad. Balita, opinyon, reklamo, ingay, comparison, at minsan, puro negatibo. Kahit hindi mo naman sadya, napupuno ang isip mo ng emosyon na hindi mo agad namamalayan. Naiinis ka, nagagalit, nalulungkot, napapagod. Ang totoo, hindi masama ang social media. Pero kung araw-araw kang sumisid sa mundo ng ingay, drama, at pressure, hindi mo na napapansin na unti-unting nauubos ang emotional energy mo. Parang ang utak mo, walang pahinga sa dami ng iniintindi. Mga problema ng ibang tao, opinyon ng hindi mo naman kilala, at mga bagay na wala ka namang kontrol. Kapag palagi kang exposed sa ganitong klase ng impormasyon, naapektuhan ang mental health mo, lumiliit ang pasensya mo, bumibigat ang loob mo. Minsan, kahit wala ka namang personal na pinagdadaanan, pakiramdam mo ay pagod ka na. Iyon ay dahil hindi lang katawan ang napapagod, pati isip at emosyon. Kaya mahalagang mag-detox, magpahinga, ibalik ang sarili sa realidad na nandito sa harap mo, hindi sa screen. Bigyan mo ang utak mo ng katahimikan. Hayaan mong huminga ang damdamin mo mula sa mga bagay na hindi naman talaga makakatulong sa'yo. Hindi ito pagiging ignorante. Ito ay paraan ng pagprotekta sa sarili mong kapayapaan. Sa ganitong paraan, natututo kang magbigay ng space sa sarili mo. Hindi mo kailangan maging in the loop palagi. Hindi mo kailangang malaman ang lahat ng nangyayari. Ang pagpapahinga mula sa social media ay hindi lang para makaiwas sa ingay. Ito ay para makahanap ng mas malinaw na pagtingin sa buhay mo at kung anong tunay na mahalaga. Sa simpleng pagputol ng koneksyon sa digital noise, unti-unti mong mararamdaman ang gaan. Mas kalmado ang isip, mas malinaw ang damdamin, at mas totoo ang koneksyon mo sa sarili mo at sa mga taong mahalaga sa'yo. Minsan, ang paglayo sa ingay ay siya palang pinakamalaking hakbang para muling mapanatag ang loob mo. Number 5, mag-practice ng gratitude o pasasalamat. Sa dami ng nangyayari sa buhay araw-araw, traffic, stress sa trabaho, personal na problema, at mga pangyayaring labas sa ating kontrol, madaling makalimutang may mga bagay pa rin tayong dapat ipagpasalamat. Sanay tayong ituon ang pansin sa kung ano ang kulang, kung ano ang hindi nangyari, kung sino ang hindi nagparamdam, o kung anong mali sa sarili natin.
Unti-unti, hindi mo na namamalayan, nakaprograma na ang isip mong hanapin ang mali sa bawat sitwasyon. Kaya kahit may maganda, hindi mo na ito nakikita. Ang practice ng gratitude ay hindi simpleng pagbanggit ng pasasalamat. Isa itong pagbabago ng perspektibo. Isa itong aktibong pagpili na pansinin ang maganda kahit hindi perpekto ang lahat. Isa itong mental reset na nagsasabing, oo, may hirap, pero may kabutihan din. Sa paggawa nito araw-araw, binibigyan mo ang sarili mo ng pagkakataong makahanap ng liwanag kahit sa gitna ng dilim. Hindi nito inaalis ang sakit o problema, pero pinapaalala nitong hindi doon umiikot ang buong mundo mo. Ito rin ay paraan para manatiling konektado sa kasalukuyan. Sa halip na laging nag-aalala sa bukas o bumabalik sa nakaraan, pinapaalala nitong may mahalaga sa mismong sandaling ito. At habang paulit-ulit mong pinapansin ang mabuti, kahit sa pinakamaliit na detalye, hinuhubog mo ang sarili mong maging mas matatag sa harap ng kawalang katiyakan. Kapag mas sanay kang magpasalamat, mas natututo kang hindi maubos ng pang-araw-araw na hamon. Mas nagiging matatag ang puso mo, mas malinaw kang mag-isip, at mas buo ang pagtingin mo sa sarili mong buhay. Dahil sa bawat pagkakataong pinipili mong kilalanin ang biyaya, kahit gaano kaliit, unti-unting lumalakas ang loob mong harapin ang kinabukasan. Ang pasasalamat ay hindi simpleng emosyon, kundi isang mental habit na pwedeng magbago ng pananaw mo at sa kalaunan ng buong buhay mo. Ito ay paalalang hindi mo kailangang hintayin maging perpekto ang lahat bago mo maramdaman na pinagpala ka. Dahil kadalasan, nasa harap mo na ang dahilan para ngumiti. Kailangan mo lang piliing makita ito. At sa tuwing natututo kang tumigil saglit para kilalanin ang mga biyaya sa paligid mo, pinipili mong hindi magpadala sa gulo ng mundo. Pinipili mong maging buo kahit may kulang at pinipili mong yakapin ang ngayon kahit hindi ito kasing ganda ng inaasahan. At sa tuwing pinipili mong magpasalamat, kahit hindi mo feel, kahit pagod ka, kahit may mabigat kang dinadala, isa yang anyo ng lakas, isang paraan ng pagyakap sa buhay kahit hindi ito madali. Number 6, gumawa ng maliit na bagay na nagpapasaya sa'yo. Sa sobrang dami ng iniintindi mo araw-araw, trabaho, pamilya, bayarin, responsibilidad, madalas ang pinakaunang nawawala sa listahan ay ang sarili mo, ang sarili mong kasiyahan. Yung mga simpleng bagay na dati ay nagbibigay sa'yo ng saya, unti-unting napapalitan ng wala akong oras o hindi yan importante ngayon. Pero sa totoo lang, sa gitna ng lahat ng kaguluhan, ang kaligayahan mo ay hindi dapat laging isinusuko. Ang paggawa ng isang bagay na nagpapasaya sa'yo araw-araw, gaano man ito kaliit, ay isang tahimik ngunit makapangyarihang paraan para ipaalala sa sarili mong may saysay ang bawat araw. Hindi mo kailangang hintayin ang weekend o isang bakasyon bago mo maramdaman na may halaga ka. Hindi mo kailangang matapos ang lahat ng gawain para lang bigyan ng pahinga ang puso mo.
Dahil ang kaligayahan ay hindi reward pagkatapos ng pagod. Ito ay nourishment habang tinatahak mo ang araw-araw. Sa bawat simpleng pagkilos para sa sariling saya, binibigyan mo ng pahintulot ang sarili mong huminga. Binibigyan mo ng puwang ang puso mong mapuno ulit ng sigla. At sa tuwing inuuna mo ang bagay na nagpapasaya sa'yo, kahit saglit lang, para mong sinasabi sa sarili mong mahalaga ka. Dahil sa dami ng gulo sa mundo, isa sa mga pinakaradikal na bagay na pwede mong gawin ay piliin ang sarili mo. Araw-araw, paulit-ulit, kahit sa pinakamaliit na paraan. Dahil hindi lang ito tungkol sa paghanap ng saya. Ito ay tungkol sa pagpili ng buhay na hindi lang basta iniintindi, kundi tunay na nararamdaman. Dahil minsan, ang tunay na lakas ay hindi yung kayang tiisin ang lahat, kundi yung marunong magpahinga sa gitna ng laban. At ang kasiyahan, kapag pinili mong alagaan, ay nagiging lihim mong sandata para patuloy na lumaban, kahit mahirap, kahit pagod, kahit tahimik lang. Number 7, matutong humindi ng walang guilt. Isa sa pinakamahirap gawin pero pinakamahalagang matutunan ay ang magsabi ng hindi. Sa kulturang laging inaasahan na maging mabait, masunurin at laging available, para bang kasalanan na tanggihan ang isang pakiusap. Pero ang totoo, hindi lahat ng oo ay mula sa puso. Minsan, dahil lang ayaw mong masaktan ng iba, ikaw ang paulit-ulit na nasasaktan. At sa bawat pagkakataong pinipilit mong maging okay para sa lahat, unti-unti mong nakalilimutan kung ano ang okay para sa'yo. Ang pagsabi ng hindi ay hindi palaging pagtalikod. Minsan ito ay paraan ng pagtatanggol sa sarili mong hangganan. Hangganang nagsasabing, hanggang dito lang ako kasi gusto ko ring alagaan ang sarili ko. Kapag natutunan mong tumanggi nang hindi dinadala ang guilt, binibigyan mo ang sarili mo ng karapatang mamili. Karapatang mamili ng kapayapaan, pahinga at personal na kalayaan. At sa bawat pagkakataong pinipili mong tumanggi, pinapalakas mo ang boses ng sariling konsensya. Yung boses na madalas nating isinasantabi para lang makisabay sa inaasahan ng iba. Dahil minsan, ang tunay na lakas ay hindi yung kayang magsakripisyo palagi, kundi yung may tapang na sabihin na pagod ka na, na kailangan mo rin ng oras para sa sarili. Karapatang pumili ng sarili mong kapakanan nang hindi nagpapaliwanag ng sobra at nang walang takot sa sasabihin ng iba. Dahil sa dulo ng araw, ikaw pa rin ang magdadala ng bigat ng mga desisyong hindi mo talaga ginusto. At sa tuwing pinipili mong magsabi ng hindi, hindi ka nagiging masama. Nagiging totoo ka lang sa sarili mo. Ang totoo, hindi selfish ang magtakda ng limitasyon. Ang selfish ay yung inuubos mo ang sarili mo para lang mapunan ang gusto ng iba. Ang totoo, hindi lahat ng tulong ay may saysay kung ginagawa mo ito ng may galit sa puso o kung nauubos ka habang tumutulong. Mas masarap tumulong kapag ginagawa mo ito mula sa buo at payapang loob, hindi mula sa guilt, kundi mula sa kusa.
Hindi mo kailangang ubusin ang lakas mo para patunayan ang kabutihan mo. Ang tunay na malasakit ay nagsisimula sa sariling kakayahang alagaan ang sarili. At kapag natutunan mong mahalin ang sarili mo sa pamamagitan ng pagtatakda ng malinaw na hangganan, unti-unti mo ring matututunang hindi lahat ng pagmamahal ay dapat makuha mula sa labas. Minsan, sapat na yung sarili mong pahintulot na maging sapat. Kapag natutunan mong unahin ang sarili mong well-being, mas nagiging buo ka at mas may maibibigay ka rin sa iba ng totoo at walang pagkukunwari. Number 8, maglaan ng sandali para maging present. Sa mundo ngayon, parang laging may humahabol sa oras natin. Ang mga responsibilities, ang mga deadline, at ang lahat ng inaasikaso natin araw-araw ay parang isang walang katapusang listahan na kailangang tapusin. Ang problema, sa lahat ng mga bagay na tinutok mo ang atensyon, madalas nakakalimutan mong magpahinga. Hindi mo na napapansin ang mga simpleng bagay sa paligid mo, kung anong nararamdaman mo, kung anong nangyayari sa ngayon, at kung anong kahalagahan ng bawat sandali. Ang pagiging present o ang pagbibigay pansin sa kasalukuyan ay isang mahalagang habit na madalas nakakalimutan ng mga tao. Sa kabila ng lahat ng ginagawa natin, kadalasan ang isip natin ay nandoon pa rin sa nakaraan, sa mga bagay na hindi natin kontrolado, o kaya naman ay abala sa hinaharap, sa mga bagay na hindi pa nangyayari. Kaya't ang kailangan natin ay maglaan ng sandali para magpahinga at maging present sa ating buhay. Kapag binigyan mo ng pansin ang kasalukuyan, magugulat ka kung gaano kakompleto ang pakiramdam mo. Hindi mo kailangang maghanap ng mga malalaking bagay para mapansin ang halaga ng isang sandali. Ang simpleng pagkakaroon ng konting oras para i-pause ang mga iniisip mo, itigil ang mga gawain at mag-focus sa kung ano ang nangyayari sa paligid mo ay may malalim na epekto sa iyong mental well-being. Ang pagiging present ay hindi lang isang habit. Ito ay isang desisyon na magbigay halaga sa sarili at sa iyong paligid. Sa paggawa nito, hindi ka lang lumalayo sa stress at anxiety, kundi mas nagiging conscious ka sa iyong mga nararamdaman. Mas natututo kang magpahinga, mag-appreciate at maging mas bukas sa mga magagandang bagay sa buhay na kadalasan ay nakakaligtaan kapag tayo'y abala. Ang totoo, ang pagiging present ay isang anyo ng pagpapagaling. Kapag pinipili mong namnamin ang kasalukuyan, binibigyan mo ng pagkakataon ang isip at damdamin mong huminahon. Tumatama ka sa reset button na madalas nating nakakalimutang pindutin. Doon mo mararamdaman na hindi mo kailangang habulin ang lahat para lang masabing sapat ka. Minsan, ang tunay na kasapatan ay naroon lang pala sa mismong sandaling hindi mo pinapansin. At habang mas pinipili mong mamuhay sa ngayon, mas lalong lumilinaw ang direksyon mo. Hindi mo na kailangan ng sobrang ingay para maramdaman mong buhay ka. Dahil sa katahimikan ng pagiging present, doon mo maririnig ang sarili mo ng buo at doon nagsisimula ang tunay na kapayapaan.
Number 9. Magbigay ng kabutihan, kahit munti. Minsan, sa sobrang dami ng problema at challenges na kinakaharap natin, nawawala na ang focus natin sa mga simpleng bagay na kayang magdala ng saya. Hindi lang sa iba, kundi sa sarili natin. Laging iniisip ng karamihan na para makatulong o magbigay ng kabutihan, kailangan itong malaki, masalimuot o kapansin-pansin. Pero ang totoo, ang tunay na halaga ng kabutihan ay hindi nasusukat sa laki o sa kung gaano ito ka-obvious. Kahit ang pinakamaliit na pag-aabot ng tulong ay may malaking epekto sa buhay ng ibang tao. Ang pagbibigay ng kabutihan, kahit gaano pa ito kaliit, ay isang simpleng paraan ng pagbalik ng liwanag sa mundong puno ng pagsubok. Kapag nagbibigay tayo ng tulong, kahit pa ang mga simpleng saloobin o maliit na gesture, nagiging maligaya ang ating puso. Hindi ito dahil sa kailangan natin ng pagpapahalaga, kundi dahil sa pagkakaroon ng malasakit sa mga pagkakataong tayo mismo ay parang nawawala sa landas. Ang kabutihan ay isang gabay na nagpapaalala sa atin na may maganda pa rin nangyayari sa mundo at tayo mismo ay bahagi ng maganda. Ang kabutihan ay may isang bagay na hindi mo madalas nakikita. Ito ay may kapangyarihang magbalik ng lakas, hindi lang sa tumanggap, kundi pati na rin sa nagbigay. Sa bawat maliit na hakbang na ginawa mo, isang pag-alala sa mundo na may pagmamahal pa rin at malasakit sa bawat sulok nito. Kaya't kahit sa mga pagkakataong parang wala ng rason para ngumiti, tandaan mo, ang paggawa ng kabutihan ay hindi nasusukat sa kung gaano ito kalaki. Ang mahalaga ay ang intent at ang impact nito na unti-unting nagdudulot ng positivity, hindi lang sa iba, kundi pati na rin sa sarili mo. Kahit gaano kaliit, ang kabutihan ay may epekto. At sa bawat kabutihan na binibigay natin, mas nagiging magaan ang ating pakiramdam at ang mundo sa paligid natin. Number 10. Magpatawad sa iba at sa sarili. Ang pagpapatawad ay isang proseso, hindi isang instant na solusyon. Minsan, sa bigat ng mga nararamdaman natin, akala natin imposibleng magpatawad, lalo na kung tayo ang nasaktan o nagkamali. Pero ang totoo, ang pagpapatawad ay hindi ibig sabihin na pinapalampas mo na lang ang lahat. Hindi ito pag-aabswelto sa mga maling ginawa, kundi isang desisyon na bitawan ang bigat na dala ng galit, sakit at hinagpis. Sa bawat araw na hindi ka nagpapatawad, lalo lang lumalaki ang pasanin mo. Ang mga galit na hindi na ipapahayag, mga pagkakamali na hindi pinapalampas, ay unti-unting kumakain ng puwang sa puso at isipan mo. Hindi mo namamalayan, pero ang mga hindi pagkakasunduan at sakit na hindi napapatawad ay nagiging isang malaking hadlang sa iyong kaligayahan. Para kang nagdadala ng mabigat na bag na wala ka namang kailangan dalhin, ngunit ikaw pa rin ang nahihirapan.
Ang pagpapatawad ay hindi nangangahulugang pinapaboran mo ang mga tao o mga sitwasyon na nagdulot sa iyo ng sakit. Ang pagpapatawad ay isang hakbang patungo sa kalayaan. Kalayaan mula sa galit. Kalayaan mula sa mga emosyon na patuloy na humahadlang sa iyong growth at peace. Kapag pinili mong magpatawad, binibigyan mo ang sarili mo ng pagkakataon na gumaling, mag-move on, at magpatuloy ng mas magaan ang pakiramdam. Minsan, ang pinakamahirap na tao na dapat patawarin ay ang sarili mo. Lahat tayo ay nagkakamali. At minsan, ang pinakamabigat na pagkatalo ay nangyayari kapag tayo mismo ang may kasalanan. Pero mahalaga ring malaman na ang pagiging makatarungan sa sarili at ang pagpapatawad sa mga pagkakamali natin ay bahagi ng healing. Hindi mo kailangan maging perpekto. Ang importante, natututo ka, lumalago, at hindi mo pinipigilan ang sarili mo sa pagtahak sa mas magaan na landas. Ang pagpapatawad ay isang regalo na ibinibigay mo sa sarili mo. Ito ang pagkakataon mong palayain ang sarili mula sa bigat ng nakaraan at muling makapagsimula ng buo. Sa bawat hakbang ng pagpapatawad, natututo tayong maging mas maligaya, mas matatag at mas handa na tanggapin ang mga bagong pagkakataon sa buhay. Sa panahon ngayon, kung saan lahat ay mabilis, maingay at punong-puno ng pressure, ang pag-aalaga sa mental health ay hindi na isang luho. Isa na itong pangangailangan. Hindi sapat ang hintayin mong mapagod ka ng husto bago mo bigyang pansin ang sarili mong kalagayan. Kailangan mo itong unahin habang may lakas ka pa. Habang kaya mo pang gumawa ng mga maliliit na hakbang na kapag pinagsama-sama ay kayang magpabago ng kabuuang direksyon ng buhay mo. Ang pagbuo ng mga simpleng daily habits ay hindi laging madali. May mga araw na parang wala kang gana, parang walang epekto, o tila walang saysay. Pero sa bawat araw na pinipili mong kumilos para sa sarili mong kapayapaan, kahit hindi perpekto, unti-unti mong binubuo ang pundasyon ng isang mas matatag na pagkatao. Hindi agad-agad ramdam ang resulta, pero sa tahimik na paraan, gumagaling ang isip mo, lumalalim ang pangunawa mo sa sarili, at bumabalik ang tibay ng loob na matagal mo nang hinahanap. Ang mental health ay hindi lang tungkol sa pag-iwas sa sakit o problema. Ito ay tungkol sa pagbubuo ng isang buhay na may balanse, may saysay, at may puwang para sa totoong kaligayahan. Kapag pinili mong alagaan ang sarili mo araw-araw, hindi lang ikaw ang nakikinabang. Ang mga taong nasa paligid mo, ang mga desisyong ginagawa mo, at ang direksyon ng kinabukasan mo ay nagbabago rin. Kaya sa dulo ng lahat, tandaan mo, hindi selfish ang unahin ang sarili. Ito ay akto ng tapang, pagmamahal, at tunay na pagpapakatao. Kung may natutunan ka sa video na to, huwag mong kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe para sa mas marami pang content na makakatulong sa'yo mentally at emotionally. At kung may isa sa mga habits na ito ang gusto mong simulan ngayon na, i-comment mo sa baba. Gusto kong malaman kung anong hakbang ang una mong pipiliin sa journey mong to.
Hanggang sa susunod, alagaan mo ang sarili mo kasi karapat-dapat kang gumaan ang pakiramdam at gumanda ang buhay.